Hello guys, good morning. Welcome sa aking munting channel. Guys, ako'y nagbiyahe nung isang araw do sa Valenzuela, pan-trucking. Adi dumating ako'y alas dos doon sa alas dos ng hapon do sa warehouse. Ngayon, di pagkatapos ng madiskarga ng alas sais ng hapon, di pum- may nilipat akong pangarga galing galing Valenzuela. Tapos pagka pagkalipat ko, pumarking na ako dito. Pero yung may nakita na ako mga tambay na patingin-tingin na doon sa pangarga ko nung ako nagkakarga ng mga stick ko. Isip-isip ko, iba, delikado ito ah. Parang iba ang tingin nitong mga batang ito ah. Kaya, di, binaliwala ko. Ay nung gabi na, nung gabi, ang ginawa ko, doon ako tumulog sa dito, pinakapalong nitong truck. Dito ako pumunta, kako'y mahangin-hangin para hindi ganong ma kuwan ba, mabanas pagtulog at wala nang electric fan. Ngayon ay nung bandang nung bandang alas dose na, ay di parang medyo malamig na ang panahon. Inaabot na ako ng inabot ako ng ginaw. Ngayon ako'y bumaba, bumaba. Pagkita ko itong itong nagbabike, pabalik-balik dito sa tabihan ng truck ko. Alampas doon yung nakabike, tapos yung dalawa ay nakasunod. Tapos mamaya, tikiti, iilawan yung baterya ko. Sabi ko, isip-isip ko, naku, puta na, delikado ito. Nangyayari sa akin ito. Adi, pinabayaan ko nga, hanggang sa, ganyan lang ako. Kunyari ako'y tulog. Maya, maya, eh, umalis na naman. Ngayon naman may dumating na isang bata. Dumating na isang bata. Pagkatapat doon sa sasakyan ko, tumingin, tumigil. Kaputang na, delikado na naman itong batang ito. Parang kasabay na naman ito nitong mga nag-rurubing dito sa kung parang gusto itirahan yung baterya ko ah. Ay, delikado ito. Kailangan kailangan makaalis dito bago mag bago ba manakaw itong itong baterya ko. Ayun pala, yung isang kasama ko nandun sa ilalim din nung bandang alas diyes. Pinuntahan daw siya, nakaupo doon sa likod ng truck, pinuntahan din daw siya, nilapitan. Hindi katakutan nga ng isang pinanti ko, pumunta agad sa una. Di, ganun nga nangyari. Bandang bandang alas dos, madaling araw, nagbalik na naman, inilawan na naman yung baterya ko. Ay, Di pagka-ilaw, tumingin, tiningnan ako kung tulog na kami, tulog na. Di para makuha nga, ako nag-cellphone-cellphone para mamalayang hindi tulog. Para hindi tuluyan ang kanin yung baterya ko. Di ang nangyari. Ay, tumambay do sa bandaro ng warehouse, do sa kabilang warehouse. Nakatambay sila. Parang ako lang pinagbamas, binaban, binabantayan ba ng nila na kung tutulog. Di ang ginawa ko na nga ay kuman, pumunta na lang ako dun sa Caloocan. Umalis ako dito sa warehouse sa Valenzuela, dinalhan ko ng plastic para makaiwas lang ako sa iwas lang ako sa sa kwan, sa magnanakaw na yon.
Lock pa yon?
Ang ginawa ko ay tumakbo na ako. Tumakbo na ako papunta doon sa at umalis na ako. Tumak, tumakbo na kami. Dala ko na itong truck dito sa Caloocan City. Ngayon naman, pagdating ng Caloocan City, di siyempre hindi ko rin kabisado. Ay nako, kahit sobrang init ng... Pero yun ay mismo pinaparadahan ko lagi pag araw. Ay palibasa sa gabi nga, mga banda alas dos. Ang ginawa ko, pag parking ko ay mamaya ay hindi ko kabisado dito. Ah, sinarado ko na lang ang bintana para safe. Tapos binuksan ko yung konti lang siwang ba para hindi lang makalusot ang ang kwan, ang kamay ng mga magnanakaw, para hindi manakaw yung aming baterya. Hanggang sa dumating ngayon, nakakuha ng umaga, nakaabot ng walang nangyari sa baterya namin. Guys, ang mahirap kasi niyan, yung basta na lang tayo paparada sa mga ganyan mga warehouse na hindi natin kabisado ang mga lugar. Ayun pala, may mga mapag mapaglinlang na mga tambay. Akala mo nanonood-nood lang sa iyo pala, may balak. May balak sa iyong truck. Kaya napakahirap. Kailangan laging alerto tayo mga driver.
Para mabantayan natin ang ating sasakyan. At pag hindi mo nabantayan, naku po, kawawa. Magbabayad ng wala sa oras sa mga baterya at pag nanakaw pa yung karga, lalo-lalo na yung pangarga natin. Yun ang pinakamahirap. Pag yun ang nangyari sa pagbabiyahe natin. Kaya ang nangyari nung gabi yun, halos wala akong tulog eh, kababantay. Pero at least walang nangyari. Salamat din ako sa Panginoon at walang nangyari nung gabi yun sa amin. Alin man sa madukutan kami, manakawan ng karga. Ako'y nagpapasalamat din sa Panginoon. Guys, hanggang dito na lang muna ang aking munting video. Maraming salamat sa inyong panonood. See you next vlog po. Bye!